Sa loob ng maraming araw, hinanap ni Lyam si Aelya sa malalalim na ugat at gumagalaw na mga paglilinaw sa gubat. Ramdam niya ang presensya nito, bagaman hindi niya nakikita. Paminsan-minsan, may mga aninong dumaraan sa likod ng mga dahon, at ang kagubatan ay kumikislat tulad ng balat na nadadaanan ng panginginig. Kailanman ay hindi siya nag-iisa. Isang gabi, habang dahan-dahan namamatay ang liwanag sa kalangitan ng Virelya, muling nagpakita siya. Wala muna siyang sinabi. Paglaon, halos pabulong, winika niya, "Naalala kita." Tumingin si Lyam, nanginginig. Ngunit ang sumunod na sinabi nito ang higit na nagpayanig sa kanya. "Sa aking mga alaala, isa kang Essent." Hindi nila maunawaan. O hindi pa. Ngunit mula sa araw na iyon, nagsimula silang muling magkita. Walang usapan, walang kasunduan. Kusang bumubukas ang mga landas ng gubat para sa kanila. Inakay ni Aelya si Lyam sa mga sinaunang lugar, sa mga arko ng buhay, sa mga paglilinis na humuhuni ng mga nakalimutang awit, sa mga punong parang kristal kung saan dumadaloy ang mga alaala, may manipis na mga ugat na nagniningning sa balat ng kahoy. At kapag idinampi ang palad sa puno, bumubulong ang mga imahe, tinig, at pira-pirasong alaala mula sa katas nito. Kaunti lamang ang sinasabi niya, ngunit ang kanyang mga kilos, tinig, katahimikan ay nagkukwento tungkol sa Virelya ng higit pa sa anumang paliwanag. Si Lyam na may pilit na ipinakikilala sa kanya ang daigdig. Ang mga lungsod, karagatan, aklat, pangarap. Nais niyang ipakita kung ano ang nagpapatibok sa puso ng tao. Ngunit sa bawat salita, bahagya lamang siyang tumatango, wari alam na niya. "Alam mo na ang lahat ng ito?" Tanong niya minsan, naguguluhan. "Hindi dahil alam ko," tugon niya. "Kundi dahil naaalala ko." Hindi niya lubos maunawaan, ngunit hindi siya nagtanong pa. Habang lalo silang naglalapit, nagbago ang kagubatan. Naging mas maliwanag, mas banayad. Iba ang tunog ng hangin. Tila kasama nila ito sa bawat hakbang. May namumuong kakaiba sa pagitan nila, at wala ni isa ang nakakaalam kung ito ba ay simula o pagbabalik.